Hirap-hirap naman ang mga ginagawa niyo. Uy guys! Alam niyo ba? Nag-release na ng bagong album yung Freestyle. Alam niyo ba? Sila yung pinakamagaling na bandang O P M na nakilala ko.
Naku, di hamak naman mas magaling pa K-pop dyan. Concert na yan, wala lang yan.
Di ah.
Talaga, gusto ko makapunta sa concert na yan. Sama tayo ah.
Sige, sige.
Tingnan mo, oh, ang ganda ng design ni Christine sa visual natin. Di ba?
Ano ba yan, Mona? Layo naman ang sagot mo sa pinag-uusapan namin.
May mga iba't ibang tagapakinig. Tulad sa ginawa ng senaryo, may, ma- may nagbigay sila ng iba't ibang halimbawa ng, taga- ng masama at mabuting tagapakinig. Tulad sa ginawa niya, siya ay isang pseudo-listener at isang selective listener. Ang pseudo-listener ay ibig sabihin ay failure or insincere. Siya, siya yung taong akala mo nakikinig, nakatingin naman sa'yo, ngunit hindi naman pumapasok ang sinasabi ng tagapagsalita. Sa ginawa naman niya, siya ay isang ambusher. Ang ambusher nga ay ibig sabihin na siya ang kumakalap ng mga impormasyon galing sa nagsasalita at ginagamit niya ito pang-atake sa kanyang sinabi. Selective listener nga pala, <laughs> ibig sabihin na ang siya ang namimili ng bagay na naka, nakakakuha ng interes lamang niya. Ang ginawa naman ni Zaida, siya ay isang halimbawa ng mabuting tagapakinig. Ang ibig sabihin ng mabuting tagapakinig ay ibig sabihin na siya ang nakatingin sa, ka- sa kausap niya at tinatapos niya ang sinasabi ng nagsasalita bago siya magsasalita. Kahulugan ng pakikinig. Ang pakikinig ay ibig sabihin na ay pag-unawa ng sinasabi ng tagapagsalita. Ayon nga kay Voltaire, ang tamang daan patungo sa puso ay ang kanyang tainga. Ang ibig sabihin nun ay dapat matuto tayong makinig dahil kung, ma- mat- kung marunong tayo makinig, marami ta- magkakaroon tayo ng maraming kaibigan at mas mapapalalim nito ang, ang, ang ating ugnayan sa isa't isa. Ayon naman kay Carl Rogers, sa isang psikologista, ayon sa kanya, kung nagbabahagi ito ng mga karamdaman o emosyon ng kanyang mga pasyente, sila ay papasalamat sila na may, na, may, na, may nakinig sa kanilang daing. May tatlong elemento ng pakikinig. Ito ang interpretasyon, ebalwasyon, at pagtugon. Sa interpretasyon, ito ang nagiging daan upang maunawaan at hindi maunawaan ang ang mensaheng tinanggap mula sa tagapagsalita. Ang ebalwasyon. Dito naman tinataya o sinusuri ang mensaheng tinanggap mula sa tagapagsalita. At ang pangatlo naman, ang pagtugon. Ito naman ang naging reaksyon na, na, na ginawa ng tagapakinig mula sa sinabi ng, ng tagapagsalita. May mga iba't ibang katangian ng mabuting tagapakinig. Una, ang mabuting tagapakinig ay nakatingin sa kausap. Pangalawa, ang mabuting tagapakinig ay hindi nagbibigay ng payo. Pangatlo, ang mabuting tagapakinig ay hindi sumisira sa pagti- sa, ng pagtitiwala. Pang-apat, ang mabuting tagapakinig ay tinatapos ang isang usapang may kinahat, kinahinatnan. Panglima, ang mabuting tagapakinig ay nagpapakita ng kabutihang loob na kung siya ay pinagkakatiwalaan na nagsasalita.
Christine! Oy, ba't nakasimangot ka? Anong problema mo?
Paano? Kanina sa dorm, na, na- ano, nawala ng tubig. Kaya nalate ako sa klase ko. Nakakainis.
Ang bawat pakikipag-ugnayan natin sa ibang tao ay bumubuo ng isang transaksyon. Ang isang transaksyon ay uri ng pakikipagtalastasan sa ibang tao kung saan may relasyong namamagitan sa dalawang taong nag-uusap. Ang unang taong nagsalita o ang unang taong nagsimula ng pag-uusap ay ang siyang stimulus, samantala naman ang taong tumugon sa stimulus ay ang siyang response. Ayon kay Eric Berne, isang kilalang psikolohista, may tatlong katauhan ang halos lahat ng tao. Ito ay ang parent, child, at adult stage. Sa parent stage, makikita dito ang pagiging independent o ang pagiging superior ng isang tao sa kanyang pakikipag-usap.
Busy, ba't ganun? Bagsak kami sa exam.
Nakakatamad na din kasi magbasa.
Alam nyo, kung katatamaran nyo magbasa, magiging dahilan yan ng pagbagsak nyo sa inyong subject. Sa tingin nyo ba kung hindi kayo magbabasa, maipapasa nyo yung subject nyo? Tapos, sa tingin nyo ba magiging mataas yung mga grades nyo?
Samantala, ang sa child state naman, makikita ang, ang isang tao ay napaka-emosyonal at puro damdamin lang ang pinapakita sa tuwing nakikipag-usap siya.
Ay! Ba't parehas tayong ipit?
Gaya-gaya ka kasi.
Mas maganda kaya yung sa akin.
Nauna akong magtali.
At sa adult stage naman, makikita na ang tao ay merong independent o kaya makatayo ng mag-isa at kaya makapagdesisyon ng mag-isa habang siya ay nakikipag-usap sa ibang tao.
Nahirapan na ako mag-aral kasi lagi pa akong uwian, gabing-gabi na ako nakakauwi ng bahay. Nahirapan na talaga ako.
Dapat kasi, itry mo maging independent. Try mo kaya mag-dorm.
May dalawang uri ng pagsusuri ng transaksyon. Ang una ay nagkakasundong transaksyon kung saan ang dalawang taong nag-uusap ay parang ayaw nang tumigil sa kanilang pakikipag-ugnayan dahil naiintindihan nila ang isa't isa. Ang pangalawang transaksyon naman ay ang uncomplementary o cross-transaction. Dito naman sa transaksyong ito, ang dalawang taong nag-uusap na nasa mag- magkaibang state ay hindi na, ay hindi nagkakaunawaan.
Ang isang tao ay mayroon tatlong katauhan: parent, child, at adult. Ngunit, paano ba tayo magiging adult? Ang isang magandang ah, isang magandang way para maging adult tayo ay yung kilalanin natin ang ating child at parent at kung kailan natin itong gagamitin sa ating pang-araw-araw na gawain. Kapag tayo ay, kapag ah, ang isang tao ay nangangailangan ng isang child o yung pagiging, pagiging batang pag-iisip, ilabas natin ang ating ah, pagiging child na katauhan. Samantalang kapag ang isang tao naman ay namomroblema at kailangan ng isang parent na maalalahanin, ilabas natin ang ating pag- ah, ilabas natin ang ating parent na katauhan. Sa, ga- sa paraang iyon, magiging epektibo ang ating adult dahil sa dahil sa alam na natin ang ating child at parent at alam na natin kung kailan ito gagamitin.
Ang isang tunggalian ay may mabuting dulot rin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ito yung pagiging, uh, dahil sa tunggaliang ito, magiging matatag yung relasyon natin sa isa't isa.
Hoy, Rika, yung utang mo, di mo binabayaran! Sinabi ko na nga hindi ko mababayaran yun.
Ilang linggo na ako naniningil sa'yo!
Natanggal nga ako sa trabaho ko, hindi mo ba pwedeng intindihin yun, ha?
Katulad po na nangyayari ngayon, meron po tayong tunggalian na nangyayari sa pagitan ng dalawang taong ito. Meron po tayong tatlong uh, paraan para malutas ang tunggaliang ito. Ang una ay ang physical o yung harapan nating, uh, harapan natin lulutasin ang ating uh, tunggalian sa pamamagitan ng ating sarili lamang. Pangalawa ay gagamit tayo ng isang tao katulad po na ng naganap na ito.
Uy, wag na kayo mag-away!
Eh kasi naman, di pa rin nagbabayad ng utang hanggang ngayon eh!
Eh, di...
Tignan mo yung ugali niya, nakakahiya!
Tama na!
At ang pangatlo ay ang pag-iwas. Ang pag-iwas ay hindi solusyon para sa sa pakikipag-away dahil mas lalo lamang na mapapalala ito dahil sa ating loob, nasa loob lang natin yung kulo, hindi natin ito nilalabas. Yung tatlong uh, way para uh, masolusyonan ng isang tunggalian ay meron ding kalalabasan. Ito yung kapwa panalo at kapwa talunan, panalo-talo, at yung kapwa panalo. Meron tayong anim na natutunan. Ang una ay yung uh, mag magiging maganda ang kahihinatnan ng isang ng isang tunggalian kung magiging mahinahon lamang. Siyempre, kapag naging mahinahon ka, magkakaroon ka ng, uh, ng isip at magkakaroon ka ng tamang uh, pag-iisip para masolusyonan ang isang tunggalian. Pangalawa, uh, ituon ang pansin sa issue at hindi sa katunggali. Kapag itinuon natin ang ating pansin sa issue at hindi sa katunggali, malalaman natin kung paano natin masusolusyonan ang isyung ito dahil sa hindi natin pinapansin ang isang katunggalian. Ang katunggalian kasi kapag pinansin natin siya, magiging magiging pa, magiging ang resulta ng ng tunggaliang iyon ay hindi siya mar- mariresolbahan dahil sa magiging maninisi tayo at magiging ano, papansinin natin ang buong pagkatao niya. Pangatlo ay ang manahimik at makinig sa side ng kabila. Pang-apat, pang-apat naman ay yung uh, magpalitan ng kuro-kuro at brainstorming para sa uh, magiging resulta or yung sa magiging uh, kalutasan nung tunggalian. Ang panglima naman ay yung bigyan, bigyan diin ng salitang ako at para hindi siya, para kapag pag sinabi naman natin kasi na ikaw, magkakaroon ng paninisi dun sa sa nangyaring katunggalian. At pang at ang panghuli ay yung bigyang pansin yung uh, bigyan pansin ang pagkatao ng kausap. Dahil dito, dahil dito, kapag tayo, kapag binigyan natin ng pansin yung kausap natin, hindi tayo uh, magiging malalaman natin or malalaman natin yung pagpapahalaga natin sa kapwa.